Hello guys, welcome back to my channel.
Ayun na siya. Saan na yung shower?
Nasa taas. Bakit?
Sa taas ba?
Speak in Tagalog ulit.
Ay. Hindi ko siya mahanap.
Speak in Tagalog.
Hindi ko kasi ito kabisado tong map na to.
Hey. Nasa, nasa taas na, nasa taas ng ano? Alam ko, nakita ko yun eh. Hindi ko alam kung saan siya.
Ah, yun!
<laughs> Arte. <laughs> Dapat mag-ano ka, wag ka mag-siplak.
Ay, tatanggalin ko yung ano ko, yung effect para kapag nag-ghost ako.
Ah, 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 ganun yung magagawa mo. Hala, paano yun na nakuha yung red na ganun? Naga, gun.
Ayoko magpalit.
Hala.
Work my
Magpalit ka pa.
you get in
Soon one. At yung sword, ito.
yeah, yeah, yeah.
Ang sayo naman, ang black sayo. Sa akin, sayo na, ang gun mo pink.
Yan na yan.
Ang black, okay. Okay, innocent.
Ano yung weapon?
Sa'yo black.
Yung sword?
Ang, oo. At yung
Gun, black.
pink.
Black yung ano?
Pink.
Pink.
Kasi black, pink ka eh. Hala, hala, hindi ako namatay.
Namatay ako.
Hindi ako namatay. Hala, muntik na ako. Muntik na ako. Nasaan yung gun?
Wait lang, mag-upgrade lang ako. Wait lang. Wait lang ha, iihi lang ako.
Okay, we, we, we. Oh my God. Oh my God! Antayin lang natin siya. Okay. Mag-video-video lang.
Ayoko na mag-Roblox.
Bakit?